Mga ka-DIY, may tinapon dito na ano, na wireless na barena. Di battery, oh, ayan oh. Tinapon lang to mga ka-DIY. Ito yung pinaka-box niya oh. Susubukan natin i-repair. Baka sakaling maayos pa. Sayang din to. Ano na mga ka-DIY, mga makalawang na oh. Kaya siguro ayaw na gumalaw. Sana maayos pa, sayang yan. Dito may charger pa yan. Ito pa mga ka-DIY oh. Barena rin, matigas na rin oh. Pero ganda ng tatak oh. Black and Decker. Subukan natin i-repair mga ka-DIY. Sakaling kung ano pa, gumana pa. Ito pa mga ka-DIY. Yan, mga tinapon lang din yan mga ka-DIY oh. Mga ano, ilaw. Daming dito mga kalakal ka-DIY dito sa garbage room namin. Mga i-repair. Ayan pa mga ka-DIY oh. Microwave oven, mga i-repair natin yan mga ka-DIY. Baka sakali magawa pa, pwedeng ibenta.